Leo, ayan. Tignan po natin kung kamusta ang iyong kaperahan. Alam mo ba kung ano yung kanta na <laughs> pipick up ko para sa'yo bago ako magsimula dito? So, yung kanta is Jai Ho. Sabi ko, teka. Ano ba yung meaning nun sa English, no? So, ayan, sinearch ko. Jai Ho is a Hindi phrase that means let victory prevail. Let there be victory or may there be victory. So, panalo ka na kaagad. Okay? So, tignan natin kung kamusta ba ang iyong kaperahan. Paalala lang po, kung di kayo makaresonate dito, try nyong panoorin yung inyong other signs, yung inyong moon, rising, or Venus sign, kasi pwedeng mas dun po kayo makaresonate. Kasi some of you, ang pinapanood nyo lang talaga lagi is yung sun sign po ninyo. So, ayan. At kung di pa po kayo nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo. And pa-like na din po ng ating video. Tignan natin. Pakinggan nyo na lang yun kung di nyo pa alam yung kanta. Matagal na yun eh. <laughs> Pero ayan, Jai Ho, yung title, no? Check natin ano yung main energy mo pagdating sa iyong kaperahan, yung relationship mo with your money, Leo. The High Priestess. Palaban talaga ang energy mo dito. Ang ganda ng energy mo. Mas, ano na, mas control mo na yung finances mo. Mas kinokontrol mo na yung finances mo. Actually, sabihin na natin, mas matalino ka na ngayon. No, hindi ka na agad-agad nagpapaloko, Leo. Pagdating dito sa kaperahan mo, may concern ka na talaga. Yes, pwedeng nakapikit yung energy na, yung image natin na nandyan sa card. Pero mulat ka na. Diba? <laughs> Alam na alam mo na yung wangis ng mga tao na lumalapit sa'yo. Actually, ang dami mo na ding talagang pinagdaanan at saka ang dami mong nakilala. Pagdating dito, siguro yung iba sa inyo nawalan kayo ng pera, tas ngayon nakakabawi na po kayo, or yung iba sa inyo, nakabawi na talaga kayo pagdating dun sa mga financial losses ninyo. Okay. Some of you din, pwedeng meron kayong nilakad dito na ano, na something, ano, mga legal papers, ayan, mga legal documents. Nalagpasan mo yun lahat. Pwedeng ikaw yung nanalo. So, tignan natin ano pa yung mensahe for you. Pagdating naman sa current financial status mo. But let's see, no? Tignan natin current financial status mo. We have Eight of Cups.
Ang dami mo ang iniwan dito. Parang nagsosolo yung iba sa inyo ngayon. So, solo living ba kayo? Ganyan. Sabihin natin, hindi to yung nag-iisa lang talaga kayo, no? Pero pwede po na, sabihin natin eh, hindi kayo dumedepende sa ibang tao. Hindi na kayo dumedepende sa family ninyo. Parang kung ano yung dati nakikinig ka sa sinasabi ng family mo. Sabihin natin kahit meron ka ng sariling pamilya. 'Di ba? Kahit meron ka ng sariling pamilya, nakikinig ka pa sa, kunwari sa parents mo, sa mga sinasabi ng kapatid mo. Ngayon, hindi. Pwede po na kung meron ka ng asawa dito, ayan, kayong dalawa na lang yung nagde-decide para sa inyong family, para sa inyong finances, para sa inyong sarili. Yung tipong ganun po, pwedeng pinutol nyo na yung ties niyo with both families. Lalo na kung yun ay nagbibigay naman po sa inyo ng negativities. Tignan natin. So, ayan yung current financial status mo. Actually, may mga pinupursue ka dito. Pag-alis din kasi to eh. No? Pag-alis yan eh. So, may nakakaisip ba dito na ano, umalis ng trabaho? Tignan pa natin ano pa yung current financial status mo ngayon. Five of Wands. Very competitive yung energy mo. Okay, ganito. Pwedeng alam mo sa sarili mo na you're giving your best. Pero parang mas pinupush mo pa yung sarili mo. Oo. <laughs> You're pushing yourself. Some of you too much. King of Cups. Pero kasi alam mo naman yung ginagawa mo eh. Tsaka mas kalmado ka ngayon. Okay. Maybe there is pressure, no? Dito sa financial status mo ngayon. Pero hindi ka nape-pressure. <laughs> Yun yung nafe-feel ko sa'yo. Relax ka lang dito. Baka may mga bala ka. What I mean is, meron kang mga tabing pera. Meron kang savings. Kaya pwede po na hindi ka natatakot dito. Kaya kalmado ka lang. Tignan natin. Okay, dun sa mga nagbabalak na mag-iba ng trabaho. Okay, lalo na kung yan yung bread and butter ninyo. Yan yung main source of income ninyo. Tignan natin kung tama ba yung gagawin mo. Pumili po kayo para ito talaga yung sagot para sa inyo. Yan, para sa mga hindi makapag-avail ng private readings, kayo na po yung mamili dito. Okay. So, tignan natin. Sige, tama ba yung decision mo na lumipat ka na ng trabaho? Yan. Or kung may magko-cross country dito, tama ba yung decision mo? 1 or 2, pili po kayo. Ito kay number 1. At ito yung kay number 2. Tignan natin. So, tama ba yung decision mo? Number 1. Opportunity. Yes po. Ino-offer na sa'yo yung opportunity na yan. Di naman daw yan i-offer sa'yo. Di mo yan maiisip. Hindi yan darating sa life mo kung hindi yan para sa'yo. So, grab mo na yung opportunity na yan. Nakita mo? Diba? Maganda yung paparating para sa'yo.
Kaya huwag kang matakot. Tignan natin si number 2. Tama ba yung decision mo? Trust. Okay, parehas naman tama yung decision ninyo. Yan po, wag na kayong magdalawang isip kung may dumarating man na opportunity sa inyo dito para kayo ay makapag-iba ng, makapag-change ng ano ba, ng career. Career path. So, parehas naman po. Wala, parang sabihin natin, wala kayong talo dito. Pumili ng number 1, pumili ng number 2, wala kayong talo kahit pa sabihin natin na, yan, yung iba sa inyo may nangangamba dito. Sabi nga, trust mo daw itong paparating na to sa'yo, itong ino-offer sa'yo. Tignan po natin, ano yung main cause ng financial problem mo? Leo, ano ba yung main cause ng financial problem mo? We have Death card. We have the Magician. Meron talaga dito controlling. May nag-control sa inyo before. Pero alam mo, yung iba po sa inyo, pwedeng sabihin natin, kung sino man yung tao na to, is pwedeng you cut ties with them na nga, o kaya na maalam na yung tao na to sa earth, no? Pero yung impact kasi nung ginawa niya sa'yo na pagkukontrol, pwedeng dala-dala mo pa rin yon. Pwedeng the way you handle your finances. Pwede rin meron dito, nagkasakit muna yung taong to, tas gumastos ka talaga ng sobrang bongga. I mean, naubos yung savings mo, ganyan. So, hanggang ngayon, dala mo pa rin. Di ba? Pwedeng nagbabayad ka pa rin ng mga kautangan. Pero nakikita ko sa'yo dito, some of you know, kung ano man tong main cause ng financial problem mo yun, wala ka namang regret. Kasi alam mo na nabigay mo yung, ayan o, sa family to, ayan o, yung nabigay mo ba yung best mo, di ba? Natulungan mo yun. Kunwari, mother mo to, father mo to, or isa man sa family members mo, ganyan. Wala kang pagsisisi. Tignan natin. Wala akong ano, nararamdaman talaga dito eh. You give your best. Yun lang talaga siguro kung meron mang na maalam nga dito, is hanggang dun lang talaga yung buhay ng tao na yon. So some of you, pwedeng need nyo na talagang i-accept, no? Para mas gumaan po yung mga dalahin ninyo. Tignan natin. So ayun, yun yung pinapakita dito, no? Na main cause ng financial problem ninyo. Meron naman dito, pinapakita rin kasi gusto nyong mabago yung life ng family mo. Pero sa nakikita ko naman dito, Leo, wala kayong sinisisi, no? Dito sa mga ginawa ninyo, sa mga naging decision ninyo in terms of your finances. Which is, yun yung maganda kasi, di ba? Siyempre, makakatulog kayo ng mahimbing. <laughs> Wala kayong ibang sinisisi. Mas makakapag-focus kayo sa kung ano pa yung mga actions na gagawin ninyo ngayon.
Tignan naman natin ano ba yung mga pwedeng maganap na positibo pagdating sa iyong kaperahan. We have Knight of Pentacles. Ayan nga, may opportunity talaga na pinapakita sa'yo dito. So, if it's up to you kung i-accept mo ba yung opportunity na to or ipagsasawalang bahala mo lang. Pero maganda po ito ha, positive ito. Talagang meron dito, parang pinapaalis na kayo dyan sa current job ninyo. Four of Cups. Ayan no, marirealize mo kasi na, ay teka, parang wala nang growth. Ace of Wands. Pursue nyo na po yan. Yan. Kung yung iba naman sa inyo, ay hindi ako nakaka-resonate. Wala naman kasing ibang opportunity eh. Wala akong ibang opportunity na nare-receive. Some of you po pwedeng hindi kasi ngayon eh. Kung ngayon nyo tong 2024 na panood, pwedeng sa 2025 po. Pwedeng May, ay January, February, March, April. Hanggang April, mayroon pong opportunity. May malaking opportunity na paparating para sa inyo. Kaya huwag kayong mawala ng pag-asa dito. Basta bigla na lang tong darating sa inyo, bigla nyong marirealize na, yun, parang alam mo yun, parang ka nananaginip, ganun yung feeling na may opportunity na lalapit sa'yo dito para mas kumita ka pa ng mas malaking pera. Check natin yung negatibo naman. Nine of Cups. Two of Wands. At meron tayo ditong Five of Cups. Okay, so yun lang. Ang gagawin nyo lang po dito, once na may opportunity po, okay, kailangan desidido kayo. Trust nyo daw talaga. Kasi once na hindi ninyo, di ba, hindi kayo nagtiwala doon sa sarili ninyo, walang mangyayari. Okay, kailangan may tiwala kayo sa inyong sarili. Kasi ang laging darating sa inyo, laging mga bagay na pagdududahan po ninyo or mga bagay na kaduda-duda para sa inyo. Katulad niyan, yung iba sa inyo kung wala kayong pamparead. Eh dahil nagdududa kayo, no, dun sa decision ninyo, ang mangyayari, I mean, wala kayong pamparead, magpaparead kayo ng magpaparead lagi. Yun yung mangyayari kasi wala kayong tiwala dun sa sarili nyo eh. Wala kayong tiwala dun sa decision ninyo. Ayan, kaya yun po ang gawin ninyo, no? Magdesisyon po kayo. At once na nagdesisyon kayo, maging firm kayo dun sa decision ninyo. Parang alam mo yun, wala nang atrasan to. Ganun po. Kasi ayun no, ang dami nyong ma-achieve. Pero kayo dito, parang nanghihinayang kayo. At yun nga po, wag niyong pagkakatiwala sa ibang tao naman yung mga paghihirapan ninyo dito. Kasi pwedeng yun yung maging regret ninyo. Yung nagmadali kayo dito, kunwari, nagmadali yung iba sa inyo magpagawa ng bahay, bumili ng sasakyan, pero hindi kayo yung nag-aayos. Baka maloko po kayo. Yan, kaya mag-iingat din kayo dito. Tignan natin. Okay.
Tignan natin. Ano ba yung mabe-benefit mo dito sa ano, sa, you know, confused talaga yung iba sa inyo eh. Medyo may confusion kayo dito. Follow your instinct. Malakas yung instinct ninyo, Leo. Ano yung mabe-benefit mo dito pagdating sa mga opportunities na ito na paparating? Okay, let's see. The Tower. We have the Fool. We have the Hierophant. Okay, kung hindi pa kayo kasal, pwede po na ayan. Pwedeng yan, sa gagawin ninyo na pag-alis, na pag-pursue ng something, pwedeng dyan nyo po makilala yung the one ninyo. Yung future na mapapangasawa po ninyo. Ano to eh, parang ang bilis ng energy para sa'yo. Pwedeng meron din po talaga dito ha. Makabili po kayo agad ng properties. Parang 8 months into your new job, makabili na po yung iba sa inyo. Ang bilis, mabilis yung energy talaga. Mabilis yung shifting, no, ng energy ninyo. Ayan, syempre, finances. Yan naman yung goal ninyo, di ba? Makapag-ipon ng pera, magkaroon ng pera, magkaroon ng milyon, magagawa nyo po yan. Kaya huwag kayo talagang matakot. Destiny nyo yan. Ayan po, marami sa inyo, destiny nyo talaga yan. Lumayo. Lumayo, ayan, makahanap ng love life sa malayo. At yumaman. Claim nyo yung positive energy na yan, Leo, kasi deserve nyo po yan sa dami nyong pinagdaanan, no, in the past years. Tignan natin, may tao ba na humahadlang ng growth mo or ng financial growth mo? Tignan po natin. May tao ba dito na humahadlang ng financial growth mo? We have Nine of Pentacles, Ace of Swords. May nag-i-evil eye sa'yo. Ayan. May nag-i-evil eye sa'yo dito. Pero hindi kasi pinapakita, no, dito sa card natin kung sino yan. Pero tignan natin kung ano yung mapipick up natin na name o kaya naman umpisa ng pangalan or ng surname ng tao na yan. R. Tapos B, Ben yung naano ko dito. Sa B, R tsaka B. Ano pa po, spirit guide? Letter R talaga eh. Robert. Roberto, Robert, Bert, B. R tsaka B. Merong ganyan sa pangalan ng tao na yan. R&B. <laughs> Singer ba yan? <laughs> Yun, R&B. Yan po. Or siguro, ayan, baka magaling kumanta yung tao na yun. No? Na Ah, okay. Tama. So, yun nga, magaling kumanta yung tao na nambablock sa financial growth mo. Oo, humahadlang sa financial growth mo. And also, pwede po na yung business ng tao na yan may kinalaman sa mga ganyan. Bar, videoke, baka nagpaparent siya ng mga videoke, ganyan. Basta there's about dun sa kanyang boses. Ayun po. Kaya ka na i-evil eye nung taong to kasi yung mga sinasabi niya, pwede pong nagkakatotoo. Alam mo, mukhang pinagpupuyatan ka ng taong to, Leo. Yan, kung gusto mo na mawala yung ginagawa sa'yo ng taong to, pwede kang magpa-cord cutting. Yan, nag-offer din ako ng cord cutting. Yan, para hindi mo na madala sa 2025 kung ano man yung ginagawa sa'yo ng taong to. Yan, yung iba lang sa inyo, kung nafe-feel ninyo na nabibigatan po kayo. Parang ginagawa mo naman lahat pero mabigat yung flow ng money para sa'yo. Cord cutting po. Yung iba sa inyo, yan yung kailangan nyo. So, Ben, tapos R, Robert, RNB, ayan po yung pangalan, no? Or simula nung pangalan ng tao na gumagawa sa'yo. Or ini-evil eye ka, humahadlang sa financial growth mo. Check po natin ano pa yung mensahe para sa'yo. Mensahe pa po natin, Spirit Guide for Leo. Inner child. Reconnect with your inner child to heal past wounds and restore joy. Innocence, healing, and return. Okay. Ayan po. So, pwedeng nahi-heal na nung iba sa inyo yung inner child ninyo. Pwedeng dati, di ba, may mga hindi kayo nabibili, ngayon nabibili nyo na. Dati may pera nga kayo, pero hindi naman kayo yung nakikinabang ng pera ninyo, Leo. Ngayon, pwede pong kayo na ang gumagastos sa pera ninyo, hindi na ibang tao. Pwede rin naman nahi-heal nyo yung inner child ninyo through your kids. Pero alam mo ba na hindi lahat dapat nung hindi mo naranasan na maganda, ipaparanas mo sa anak mo. Baka mas spoiled yan. Tignan nyo rin, no? Kung meron dito nag-heal kayo ng inner child through your child, through your children, tignan nyo rin po. So, tamang ano lang din talaga, tamang guidance lang din talaga. Ayan, paalala lang po yan sa inyo. Tignan natin ano pa yung mensahe pagdating sa iyong finances. Vacation. Ayan po yung iba sa inyo. Need nyo nang mag-vacation. Sabi dito, start a perfect vacation and enjoy the freedom. Take time to recharge. Baka pagod na yung iba sa inyo dito. May mga pagod na ba dito? Yan, it's time to take vacation na po. Mensahe po natin for Leo, finances.
Okay. Your heart always knows the way. Simply trust it. So, sa mga nagdududa po sa inyong mga desisyon, follow your heart, follow your intuition, trust the process, trust the divine timing. Opportunities arrive kasi need nyo po talaga yon. Hindi dahil gusto nyo yung isang opportunity, kung hindi dahil kailangan po ninyo. Nakita ko dito na darating yung mga opportunities na yan kasi need yung mag-level up. So, level up your game, Leo. Check natin ano pa po ang mensahe natin pagdating sa kay Leo, pagdating sa kanyang kaperahan, spirit guide. Planning. Lack of planning may be causing confusion or stagnation in your career, or an overly rigid plan is preventing flexibility. Planuhin nyo po yung mga gagawin nyo din naman, ano, pag-isipang mabuti. Ayan, katulad nga nito, kahit itong vacation ninyo, planuhin nyo po yan. Okay, paghandaan. Yan po yung sinasabi dito. Hindi pwede na bara-bara lang yung mga gagawin ninyong decision. No? Pero kung alam nyo naman sa puso ninyo, and you trust yourself, pwedeng-pwede naman po. Kasi minsan may mga bagay din talaga sa life natin na di natin kailangang pagplanuhang maigi. Kasi <laughs> once na, di ba merong mga bagay na parang pag lagi nating pinagpaplanuhan or mas pinagpaplanuhan natin, mas hindi siya natutuloy. So, ayun nga po, no? Basta, follow nyo lang yung inyong intuition. At ito po yung inyong money mantra. Sabihin nyo po ito 3 times at i-comment nyo po. Okay? I'm unapologetic about my desire to live a rich life. I am unapologetic about my desire to live a rich life. Pwede nyo po yang ulit-ulitin. Pwede nyo yung sabihin araw-araw. Cleanse natin yung space, yung energy, at kung ayan, may mga nasagap man tayo ditong mga negativities. Reminder lang po sa inyo ni universe yon. Kayo pa rin yung masusunod, kayo pa rin yung gagawa sa life ninyo, sa mangyayari sa inyong kaperahan. Guidance lamang po ito. At claim nyo na yung mga positive energies dito sa reading natin. Maraming maraming salamat, Leo. And more, more, more money to come para sa'yo.